Punta po kami dito parang ang kati-kati ginaganon ko.
Kanina?
Opo, tapos siya naman po nung paparating kami dito sumasakit yung tiyan niya.
Hmm, nanggugulo talaga, ano? Sige ma'am, yung bag niyo, ilagay niyo lang doon sa tabi. Wala pong high blood, sakit sa puso.
High blood po meron.
Uminom na ng maintenance.
Hindi pa po.
Hindi masakit ang ulo, batok ngayon.
Hindi po.
Pikit lang po.
Aray!
Tanggalin mo ginawa mo dito, dali.
Aray ko!
Tanggalin mo ginawa mo dito.
Ah!
Ubusin na, dali, bilis.
Aray!
Ubusin lahat.
Mama.
Ayan, mama is just removing the witchy-witchy, ah.
Aray! Aray!
Tali. Walang kasama si ma'am dito. Ah, kayo pala. Ayun, kunin niyo yung baby. Ako ang gagamutin mo yung bata. Hindi ko muna paparasahan na, matotrauma ang bata.
Punta tayo kay Daddy. Papa, Daddy.
Ay, wala na po yan. <laughs> Daming miyaw.
Aray ko!
Huy! Naano kita dyan?
Ay!
Aba, wala akong ginagawa sa'yo. Huwag ka kasi bumira. Babalik yun sa'yo, tatalbog yun.
Aray!
Anong aray? Kidlat. Oo. Bira mo lang yung bumabalik sa'yo, hindi naman bira ko eh. Ubusin mo lahat yan ha.
Opo. Aray ko! Hmm.
Sino nga bumibira dito?
Aray!
Ah, ano masakit sa'yo? Oh, hindi ko na, hindi natin hawakan yan.
Ulo ko masakit.
Ah, ah eh, nangungulam ka eh. <laughs> Huwag ka kasi mangulam ha.
Aray! Ang kati.
Yan, balik lahat sa'yo ang gusto mong gawin.
Ah.
Ano?
Aray ko.
Lalakad-lakad muna siya.
Puntahan niya yung pinsan niya, bigla daw umalis. Natakot.
<laughs> Pinrank yata ni Mata.
Sina sinama niya kasi, hindi, hindi niya sinabi po.
Na magmi-medium.
Aray ko.
O, ubusin mo yan para mawala na yung sakit ng ulo ha.
Opo. Aray. Hmm.
Wala tayong ipit ngayon. Pusa yan. Automatic.
Ah.
Sa mga pasaway na mangko.
Aray.
Ubusin mo yan.
Opo.
Gusto mo lagyan ko yan ng ano, bigat?
Hindi po.
Bigat ng mundo. Anong dahilan? Ba't mo ginaganyan yan? Bakit mo kinukulam?
Inggit po.
Inggit? Anong kiniinggitan mo?
Sobrang bait po niya.
Ay di magpakabait ka din!
Ang bait-bait niya po sa mga tao. Kahit wala na po siya, binibigay pa po niya.
Ay, da
Aray!
ay dapat ganun ka din. Tinan mo, pinaparusahan ka kayo automatic ng Panginoon. Panginoon na nagpaparusa sa'yo, hindi ako. Sutil ka yata talaga eh. May mga pinatay ka na?
Wala pa po.
O, tigilan mo yan bago ka pa makapatay ha.
Opo.
Aray!
Ano ba mas ano ba yung sumasakit sa'yo?
Sobrang sakit ng ulo.
Ano pa?
Dun lang po, tsaka po yung batok po parang opo.
Para may nakapatong. Meron talaga.
Aray!
Hindi mo nakikita nakapatong sa ulo mo.
Hindi po. Hmm.
Buhusin mo dali.
Aray!
Buhusin mo yan.
Opo.
Mabigat talaga yan. Alam mo ba nakapatong sa ulo mo?
Hindi po.
Ako rin hindi. <laughs> Krus yan. Ubusin mo lahat yan ha.
Opo.
Wala na, mamaya na.
Huwag mo na ulitan to, ano?
Opo.
Kilala ko yun eh. Umuulit kayo hanggat di kayo dinadala eh. Pag umulit ka dito, mamamatay ka ha.
Opo.
Tandaan mo yun ha.
Opo.
Sige. Ako, ba't umalis yun? Nahimatay kasi yung isa eh.
Natakot at
Oo, feeling ko. Hindi, rare case naman kasi yung kay brother eh.
Ano takot?
Yan si sir.
papaalaga lang talaga kami.
Rare case lang tong kay sir eh. Kasi yung kay sir talaga, may ano, may kaluluwa ng gugulo. At saka nakakaalis talaga yung kaluluwa niya sa katawan. Tali natin sir ng ano, kaluluwa niya, no? Oh, marami kang kaluluwa nandyan. Yung mga ninuno nyo, sir, ano? Nanggagamot. Mga lola, lolo, tatay, tiyuhin, tiyahin. Yan, sige, papaliwanag ko ba sa inyo mamaya, sir. Yung panggagamot niya, yung nagtitirik na nagtitirik na kandila, no? Ah, papaliwanag ko talaga sa inyo mamaya, sir. Parang malangaw na naman, eh. Wait, sir.
<laughs> Tutulungan mo si mami mo, wag. Dito ka lang. Nag-aayos lang ng buhok si mami.
Nagpapaganda.
Hmm, nag-aayos ng buhok, oh. Ano, masakit ang ulo mo?
Hindi na po.
Hmm, yan, alisin mo kasi lahat.
Po.
Sige, buhatin niyo muna yung bata. Baka magising siya. Ang tagal naman yan. Bilisan mo, bilisan mo. Ang dami pa akong pasyente nag-aantay.
Opo.
Taga saan ka mangkukulam? Taga saan ka? Taga saan ka mangkukulam ka?
Diyan lang po.
San Pablo?
Opo.
Taga saan kayo ate? Santa Rosa?
San Pablo ang tumitira sa
Ano ka, nautusan lang?
Opo.
Pasok yung nag-utos. Tali. Ba't mo pinakulam to? Ba't mo pinakulam?
Nainggit po.
Oo nga, nasabi mo na kanina. Ba't ka tumakas?
Takot po ako.
Tali. Ubusin nyo lahat yan, pagtulungan nyo, dali.
Opo.
Huwag ka naman kukulam, ha?
Opo.
Hindi ka na makapangulam. Ubusin nyo yan, ubusin nyo yan.
Kaya mo ba?
<laughs> Uy, makeup. Sasa- Pwede ba i-shoutout yan? <laughs>
Huwag kay Tito Brian. Andun yung tubig. Sa sasakyan, kunin mo. Sabi mo kay Papa. Kay Papa na. Tapos papuntahin mo na sila dito.
Ano nangyari dun sa gasolina doon? Uy, kaamoy ng gasolina. Mabot niya, ay, ay para, ay, abay, kanya.
Kumain ka muna.
Kaya pa ako naghihintay, sabi ko, sana si ano, nagpapaganda raw ba? Teka, ay ako nagpapaganda lang.
Bilisan mo yan ha.
Opo.
Huwag na uulit ha. Marami ka na kinulam?
Opo. Marami na po.
O, alisin mo rin sa ibang kinulam mo. May pinatay ka na.
Wala pa po.
Meron na yata eh.
Wala po.
Ang bata, payat. Namatay dahil mo.
Opo.
Hmm, alpasan mo kaluluwa nun, patay ka sa akin ngayon.
Opo.
Kaya ka pala pinarurusahan eh. Bilisan mo. Humingi kang tawad sa Diyos. Humingi kang tawad sa Diyos.
Lord, patawarin niyo po ako sa ginawa ko sa taong 'to.
Panginoon ng basbas sa kanya, napatay ko, mangkulam. Hmm, taman.
Ah.
Pinatay ka eh. Wala kang pinatay, ano?
Ah.
Buhay ka sana. Pasok sa impyerno. Balik! Ma'am, balik! Natatawa.
Mama. Mama.
Tumatawa?
Mama.
Ma'am, nasaan tubig niyo?
Mama.
Ba't siya tumakbo? Tumatawa lang? <laughs> Tinitrip ka? <laughs>
Ay, tubig.
Kay Tito Pong yan.
Tubig ako.
At least ngayon, tawa na ng tawa. Yung nakaraan, ang lungkot. Walang kasaya-saya sa mukha. Sige, inom kayo, ma'am. Alam niyo ba nangyari sa inyo, ma'am?
Hindi po.
Alam mo, nag nakakausap kita, hindi. Sige, inom ka, ma'am.
Mama. Kita you.
Okay na pakiramdam mo?
Opo, magaan po.
Nawala sakit ng ulo mo? Okay ka na, ma'am.
Ay.
Yung kumukulam sa'yo, sumakit na rin agad yung ulo kanina eh. Tsaka may pinatay yun, hindi ko pinaparusahan. Kusang pinaparusahan. Aray ng aray eh.
Mother.
May pinatay kasing bata.
Ay.
Sige, okay na po.